Ay gold.
Golden, okay.
Golden po. Kasi yung mga ninuno natin noon ay isa silang mangingisda. Yung barko na yan ay palagi na nakikita nila na dumudoong dito sa isla ng Boracay.
Kumikinang at na ang lugar kung saan daw kayang matupad ang inyong mga kahilingan. Maghagis lang daw ng barya kasabay ang taimtim na panalangin. Yan ang dinadayong atraksyon ngayon sa isla ng Boracay. Isang dambuhalang tipak ng bato na animoy keyhole. Kakaiba at magandang magpalitrato para sa Instagram, ayan. Pero sobrang misteryoso ang hiwaga na dala ng kwento sa likod ng istrukturang ito. Marami na ang nagpatotoo na ang kanilang ginusto ay nagkatotoo. Legit ba talaga ang pamosong lugar na kung tawagin ay Lagusan ng Swerte? Obra ng kalikasan. Hinulma ng mayamang kasaysayan na sumisimbolo sa napakagandang isla ng Boracay. Ito ang isang keyhole sa baybayin ng Barangay Yapak Malay sa probinsya ng Aklan.
Talagang sentro ngayon yan ng daungan ng mga materyales. Kaya naisipan niya na ayusin, no? Para nandyan na lang na magdaong. Para yung turista natin hindi naman maabala.
Pero sa likod pala ng nakahahalinang ganda, nakakubli ang misteryo sa dating daungan ng isla. Kwento ng mismong kapitan ng Barangay Yapak, may hiwaga daw ang kanilang lugar kahit pa noong panahon ng kanilang mga ninuno. Kwentong nagpasalin-salin sa mga bibig ng mga taga rito. Ano pong nalalaman ninyo tungkol sa alamat ng keyhole po na yan, Kapitan?
Kasi nung araw po ay sa ano ng mga ninuno natin po, talagang yung, yung punta na yan ay mayroong mga barko na dumadoong, no, na kakaibang barko.
Pag sinabing kakaibang barko, ano ang sabi?
Ay ibig sabihin, yung kakaibang barko ay gold.
Golden, okay.
Golden po. Kasi yung mga ninuno natin noon ay isa silang mangingisda. Yung barko na yan ay palagi na nakikita nila na dumudoong dito sa isla ng Boracay.
Kumikinang at nagliliwanag umano ang barkong nagpapakita sa isla na kadalasan ay tuwing dis oras ng gabi at kabilugan ng buwan. Kung saan ito galing at sino ang mga sakay ay walang nakakaalam.
Yung may-ari ng barko na yun ay isang mga engkantado. Yun, pero hindi nila nakikita yung mga tao.
Yung tao, yung barko lang. Pero yung mga tao, hindi talaga nakikita nila.
Dagdag pa ni Kap, may pagkakataon pa raw noon na nakakakita sila ng mga pinggang ginto sa dalampasigan.
Yung yaman nila nandito siguro nakabaon. Kaya kami nung araw, eh, hindi kami basta-basta na kumuha kung ano-ano lang nakikita namin.
Hindi rin makakalimutan ni Bernadette Kasidsid ang kwento ng kanyang mga magulang na nakakita daw mismo sa gintong barko na nakadaong sa isla.
Ang dami daw na tao na hindi daw maintindihan ng tatay ko yung salita ba nila na parang cha-cha-cha-cha daw, parang ganyan daw yung marinig lang ng tatay ko.
May nakita pa raw ang mga magulang niya na mga lalaking nagbubuhat ng mga malalaking drum sa dalampasigan, pero hindi maaninag ang mga muka.
Hindi naman basta-basta yung mga magulang ko magkwento ng kasinungalingan kasi nga inuulit-ulit ko pa sa pagtanong. So ibig sabihin, totoo talaga.
Kakaibang engkwentro naman sa sinasabing mga engkanto at diwata ang personal na naranasan daw ni Konsehala Lenny noong kanyang kabataan.
Pagdating ng nine P M ng gabi, nagtataka ako kung bakit na, ang nakikita ko yung mga gagandang babae, tapos mahabang buhok. Sabi ko, bakit ang daming dalaga dito sa Balabag? Bakit pag araw hindi natin nakikita, gabi lang? Nakikihalubilo sa amin na sumasayaw din.
Pero hindi dyan nagtapos ang makulay na alamat sa kanilang lugar. Sa bawat hampas ng alon sa mga batuhang yan, sinasabing humahampas din ang swerte sa kung sino man ang pupunta dito na may kahilingan at baryang itatapon sa tubig. Nanggaling yan sa alamat ng isang gintong barko na dumadaong sa daungang ito at pinaniniwalaang siyang nagdadala ng swerte at pag-asa sa lahat ng humihingi ng kahilingan. Ready na ba kayo sa inyong hiling? Hiling na may kasamang taimtim na panalangin ang pinakamabisang paraan daw para tuparin ng kung anumang elemento na mayroon sa malaking batong ito. Yan ang pinatunayan ni Geraldine na nagbago ang takbo ng buhay matapos ibulong daw sa hangin ang kanyang mga pinapangarap.
Isang kahig isang tuka noon si Geraldine, isang part-time tourist guide sa isla ng Boracay.
So, sobrang hirap talaga yung life namin noon. Daming mga utang. Minsan, kumakain na lang kami ng noodles. Kahit na anong trabaho namin, kahit anong kayod, kahit anong sideline, wala talaga. Parang pasan ko talaga yung buong daigdig.
Pero hindi akalain ni Geraldine na dahil sa pagiging tour guide, mapapadpad siya sa keyhole na nagbibigay umano ng biyaya. Ito ang unang beses niyang narating ang misteryosong lugar.
Isang araw, nag-island hopping yung mga bisita namin. And then, bumaba kami dyan sa likod, sa K-hole na yon. And then, uh, that time, parang yung natira na lang na pera ko is uh, ten peso na coin. Uh, and then, nag-wish ako na someday, sana maging okay din yung life ko, magkakaroon ng uh, bahay na maganda, makakain ng masarap.
Matapos ihagis ang barya at humiling, umuwi si Geraldine sa kanilang bahay na umaasa matupad sana ang inaasam na kaginhawaan. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Matapos ang isang taon, sinong mag-aakala na ito na si Geraldine ngayon? Can afford na, pormado pa. Nakakakain na rin siya ng masasarap, nabibili ang mga gusto. Biglang hayahay ang buhay.
Hello! Welcome po kayo sa house namin.
May sarili na rin siyang unit. Isang Koreano ang kanyang nakilala at naging asawa na nagbigay ng buhay na kanyang pinapangarap at nabiyayaan din sila ng anak.
Serious? <laughs>
Ang dahilan ng kanyang kaligayahan, wish granted daw kasi ng keyhole.
Hindi ko akalain na yung sampung piso na hinagis ko doon sa tapat ng keyhole, magiging ah, doble-doble pa pala yung ma- maibigay niya sa akin.
Ibang swerte naman ang ibinigay daw ng keyhole na ito kay Zaid Santiago. Puno ng takot at galit ang bumabalot sa puso noon ni Zaid.
Nangyari ito noong twenty seventeen hanggang twenty nineteen. Kasi yung mga time na yon, gulong-gulo ako <laughs> sa sarili ko and may mga issues po ako sa buhay tulad ng abandonment, regrets, kasi maaga ako nag-asawa, nagbuntis, mga ganun. Tapos yung mga, mga hindi mo makuha-kuha sa life na mga pangarap mo.
Ano ba bunganga mo? Lagi na lang ba? Hindi na lang ako na lagi may kasalanan.
Bata pa lang ay naranasan na ni Zaid ang depresyon dahil sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Sarili niya ang sinisi sa sinapit ng kanyang pamilya.
Hindi ko matanggap na naghiwalay yung parents ko. Iniwan kami sa lola ko, sa tita ko. Tapos yung tatay ko umalis na walang paalam. Tapos yung mama ko nag-alis din. Biniblame ko yung sarili ko dahil sa nangyari. Kasi baka kami ang dahilan, baka sila nag-break.
Zid, ano nangyayari sa'yo? Hindi na kita maintindihan.
Ang kinikimkim na kalungkutan at sakit na tila sumpa sa kanyang pagkatao, nadala niya kahit sa kanyang sariling pamilya.
Saan mo nakita may babae? Pa- pagod na pagod na ako!
Madalas silang mag-away ng kanyang asawa.
Ano sinasabi mo pagod na pagod ka na? At sinong babae sinasabi mo?
Parang naging curse siya na, na pati yung sa life, lifeline ko nadala yung problema ng family ko hanggang sa husband ko, nagka-on and off din kami, yung hindi mag-intindihan, nag-away palagi, pati yung anak namin naapektuhan.
Dahil sa paulit-ulit na sakit at trauma na nararanasan, isang solusyon lang ang naisip niyang paraan para ito ay takasan.
Naisip ko na sa paulit-ulit lang naman yung problema ko sa buhay ko na malas tsaka masakit. Naisip ko na lang na patayin yung sarili ko. Putulin ko na lang yung buhay ko.
Pero isang umaga, sa kagustuhang huminga, naisipan niyang tumakbo hanggang dalhin siya ng kanyang mga paa sa lugar na magpapabago ng kanyang pananaw sa buhay.
Pumunta ako sa New Coast, tapos nag-jogging papunta sa Keyhole. So while walking, sa beach ako nag-walk. Um, parang yung balahibo ko nani-, nanindig. Tapos, tapos may nakita ako na white na flower sa beach. Tapos kinuha ko yon. Tapos sabi ko sa hangin, sabi ko, wish ko sana matapos na lahat ng problema ko at maayos na yung buhay ko, na makita ko yung liwanag ng buhay. Tapos hinagis ko yung bulaklak sa hangin.
Sa hindi maipaliwanag na pakiramdam, tila tinangay rin ng hangin ang lahat ng kanyang galit, takot at negatibong pananaw sa buhay. Muling nagkaliwanag ang madilim niyang mundo.
Simula nung nag-wish ako doon sa may keyhole, after a week, wow, doon na lahat pumasok, lahat ng hiniling ko sa wish ko. May na-meet ako na tao na tinulungan ako na baguhin yung pananaw ko sa buhay. Tapos yung relasyon ko sa husband ko, naging okay kami, hindi na tulad ng dati. Umiba talaga pati yung husband ko. And then sa work, na-promote ako. Yung relationship ko sa parents ko, naging okay. Kahit ako, I cannot believe na, na na-change yung life ko sa, dahil sa wish ko sa may keyhole.
Sa gitna ng hiwaga at misteryong bumabalot sa keyhole na ito, may paliwanag naman ng isang metaphysical practitioner na si Ato de la Cruz. Anong tingin mo doon sa alamat? Ito ba'y alamat? Ito ba'y factual? Ano ba ang nararamdaman mo dyan sa keyhole na yan?
Alright, ma'am. In the metaphysical, we call it vortex of energy. So meaning, meron tayong tinatawag na tuburan na energy dyan, no? We cannot create, we cannot destroy energy. So kung maglalagay tayo dyan o mag-aalay, we call it alay, no? So meaning, meron palit yan. So pag nag-wish po tayo, then ikakaloob po yan ng keyhole.
Nasa pangangalaga ng Belmont Hotel Boracay ng Mega World ang keyhole na ito na sinasabing best view para simulan ng araw ng bakasyon. Itong alamat ng keyhole, ang ganda. May kwento pala yan na nagdadala ng swerte.
Ginawa po namin siyang special feature kasi dito niyo po masisilayan yung pagsikat ng araw. Kaya lahat po ng mga guests natin madaling araw, nagpapalista po sila para makapunta po doon sa keyhole.
Oy, swerte nga. Hindi ba?
<laughs> Yun po yung ano po, sabi po ng mga guests po natin para po sobrang nabubuhayan sila ng loob pag nandun po sila sa parteng yan.
Parang ano, no?
Ang hugis susing butas sa isang higanteng bato na ito ay hindi lamang nagsisilbing atraksyon sa isla, kundi itinuturing ding sangtuaryo ng biyaya at mapagpalang mina ng pangarap para sa mga taong nag-aasam ng milagro sa kanilang buhay. Sa umano'y swerteng ibinibigay ng keyhole, sakaling mapadaan ka rito, ano ang hiling mo? Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!